Mga mamis, daddies, lola, lolos, tita, titos, ayan, meron na naman kaming na-discover na pupuntahan para sa ating mga chikiting. Siguradong mag-i-enjoy sila. Tara, dito sa bandang Cavite. Saturday, November sixteen, twenty twenty-four.
Wait!
Bakit?
Yung antibiotic.
Hindi mo ba dinala? Ayun, Dede.
Ay, ma. Ma, wala ka na nahanap.
You want dede?
Si Mama.
Ay, ayaw naman ni mami mo doon sa swing.
Wala iba, Ma?
Si Malo.
Mela, what's your order?
I want and white.
Wow!
Good job.
Ay, patay tayo dyan.
Dyan, oh, pagkain ng ibon.
Corned beef breakfast.
Rice po, large na.
May ano sa'yo?
Chicken kay mama.
Ikaw!
Pinagsusuot po ako ng Miela ng eyeglasses. What's this?
Kaya yung mga nagsasanla, doon na rin nagbabayad ng mga
Eyeglasses.
Eh, kiri, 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 kiri. Sus, nagkamali ako. Ako pa tinuruan.
Pato,
Ibebenta mo ng magkano.
Ang matanda eh talaga. <laughs> Sa liig daw. Ganso, itik, kiri, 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 kiri. <laughs> Tingnan mo, ako pa tinuruan.
Yes. Ay, si Mamila naman. Okay.
Nakakausap na anak.
Oh, sige. Pato, ganso, itik. Aray, kitik, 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 kitik.
Hindi niya.
I am to my back. Going to
Ulit.
Going to the farm. Going to Yoki's farm in good day.
Yay!
Yay!
Clapping.
Pati siya napalakpak.
Oh, my hand.
May hand daw. <laughs> Ba't mo kasi tinali yung hand mo? <laughs>
Reach
Ma, oh, Mamala.
Mommy. Mommy.
Oh yes, that's mommy. And yeah!
Mommy and Daddy.
Ang galing naman.
Package na yan eh. Kompleto na, complete, complete.
Mommy and Daddy.
Ang galing-galing naman talaga.
Complete na ang baby.
Let's go, guys.
Yes.
Mommy. Four now. Watch.
Ma, nagcha-charge yung phone mo?
Ah, Ayan, ang Yoki's Farm. Yoki's Farm.
Ang dami rin pumupunta ah.
Malamang, gumulong na ang apo ko. <laughs> Gumulong na ang magbablog. Tulog pa. Welcome to Yoki's Farm. Ayan. Pasyal natin ang batang. Wow!
Uy, ang ganda. Bakit blue panlalaki?
Ang ganda! Hindi ah.
Favorite color ni Mami yan eh.
Saka bagay sa damit niya may blue.
Wow! Uy, talagang wala sa mood.
So may mga bilihan din pala dito ng mga souvenir items. Oh. Ayan oh. Oh, ha?
Mami, nagbayad na?
Ang cute. Ako, mamaya. Tanungin mo na kung magkano. Yan. Ang dami. Tapos yung entrance fee ay, magkano miss per head?
Anong package po kayo kukunin? Ito mi yung encounter, animal encounter.
Ah, may package.
Ay, si Miela.
Ay, wow, libre ka! three feet below ay free. Tapos eight hundred per head sa regular rate. Children, eight hundred. So, meron silang basic farm tour. Ano yung basic farm tour?
Sightseeing tour lang po. Opo, makikita nyo lahat pero walang feeding.
Sightseeing lang siya. Ah, okay. Tapos yung animal encounter hydroponics.
Yan po, with harvest siya ng gulay.
Ah, okay. So, hindi naman natin kailangan yan. Dito lang kami sa feeding.
With harvest lang.
Ang pinili nga namin ay animal feeding at yung ma-encounter natin yung mga animals nila na pwedeng ipet. Ang Yoki's Farm po ay located sa Palukpok one, Mendez, Cavite. Hanapin nyo lang po sila sa Waze.
Tingnan mo nga.
one,
Opo.
three,
Parang hindi pa.
Opo, ma, naka-on na.
three, four, nine.
You want to see a real rabbit?
Neri. Oo.
You want to
I-type nyo yung Yoki's Farm, then dadalahin na kayo ni Waze doon. Then open sila daily seven A M to four P M. Pero minsan daw po kahit six P M open sila basta't meron pang tao sa loob. And then for inquiries, chat nyo lang or i-text nyo lang sila sa page nila at sa mga numbers na makikita nyo po dito sa aming screen. Natawa si ate nung tinanong kung may kabayo. Thank you. Say let's go. Let's go.
Let's go nga naman daw. Mahina nga lang.
So may tour guide din sila. Bago ka makapasok sa loob, meron kang tour guide na kasama.
Let's go!
First time niyo lang po.
Oo.
Ah, yung first station po natin is yung rabbit barn po. Mag-feed din po kayo ng mga rabbits po doon since animal encounter po yung inavail ko.
Oh, wow!
At dahil nga paborito ng apo ko yung bunny or yung rabbit, kaya dito talaga namin siya dinala para makita niya ng personal yung mga animals na lagi niyang napapanood doon kay Miss Rachel. Isa na nga yung bunny. So first time po ng aming baby ngayon na makarating dito, kaya talagang mas excited kami para sa kanya. Tingnan nyo naman, patalon-talon. Kaya sa mga may babies dyan, yung mga anak nyo po, ito yung perfect na puntahan para sa mga Junakis natin. Lalo na madalas sa T V lang nila napapanood yung mga animals na yan.
Tani.
Meticulously grooming their fur, ensuring they always look their best.
Say hi! Say hi, baby! Hi!
Rabbit! Pwede po kayo pumasok po sa loob, ma'am.
Rabbit!
Samahan niyo na din po siya.
Lahat kami?
Apo.
Let's go!
Yan!
Ito po, ma'am. Ito po, ma'am.
Ay, sige, thank you. <laughs> Ah, ang galing! Oh, what's that? What's that? Bunny!
Bunny! Feed the other one. Baby, look, oh, mommy's holding the bunny.
Oh, look, baby, ayan o kay mommy, oh. Bus
Hi! Oh, oh, huwag ka magpa-cute!
Uy.
See, I go.
Mag- Go!
And so, yung nandito naman po sa koi pond, ang makikita niyo po ay mga Japanese koi fish po and freshwater stingrays or pagi po sa Tagalog. Hindi po, ma'am. Fresh stingray po namin dito is sila po uh, mga tubig water po sila.
Another.
Ah po.
Ayan guys, tuwang-tuwa yung baby namin. Ganyan daw po yung fish kapag lumalangoy, may ganyan sa, yung siguro yung parang palikpik niya dito sa leeg.
Pala yung stingray sa kabila po.
Patingin.
Oh, there it is.
Habang andyan pa po sila.
Ay, oo nga, ayun.
Freshwater stingray naman po yan. Meron din po kami dyang food cart if ever po na magutom po kayo mamaya po after po ng tour. May bilihan po dyan ng snacks and drinks po.
Okay.
Ano po yung next natin?
Ate Bell.
Wow!
Wow! Where's Ate Belle?
Ang bilis niya maka...
Ate.
Ang bilis makaka...
Ate Belle!
Yes! That's Ate Belle!
Alam niya agad yung sasabihin.
She's guiding us here.
Pwede po tayong pumasok sa loob and pwede nyo rin pong hawakan yung shell po nila, wag lang po yung mga head po nila.
Nay, ayun na pala siya.
Ang tawag po dyan ay Aldabra tortoise po and sila po yung second largest tortoise in the world since ang pinakauna po ay Galapagos. thirty-five-year-old tortoise na po sila and ang lifespan po nila umaabot po ng one hundred to one hundred fifty years. Malaki pa po yan, ma'am. Hindi pa po yan yung maximum size.
How about
Sila naman po mga tortoise ay pang land po. Hindi po sila pwede sa tubig. Nag-isip pa po. <laughs>
Four.
Four! Yay!
Turtles.
<laughs>
Turtles. Four turtles. Abel is so happy.
So nga lang po, hindi po namin masabi yun lagi kasi baka po mamaya biglang makagat yung guest po.
Say hi, Abel. Yala.
Oh.
Ano
Mala, what happened?
<laughs> Nagustuhan niya talaga.
Oh no!
Ito naman po yung next natin na pinuntahan at yung aming baby ay natatakot dun sa Buddha. <laughs> Ayaw humiwalay sa akin.
Oh, may baby si
Ano mo?
Kaya pare.
Daddy.
Ginugulo mo siya, nagbabasa siya mag...
May baby si Daddy. Ay.
Baby. Meow meow.
Tapos, buhay pala
Oh wow.
Yan po yung
sila.
Minalas.
chapel. Yan.
Tapos dito, uy, grabe.
Lahat naman po na makikita nyo sa loob po ng uh, Antique Museum is personal collection po ni Sir Yoki.
Dito sa loob, ang dami. Mm. Galing, ano?
Mga collection niya po ay sa iba't iba pong bansa galing. Meron din po siya dito ang small chapel. Yan po yung nagsisimbolize na yung religion po niya ay Catholic po. Alin po? Alin po, sir?
Yung mga ano, yung mga items.
Pwede po. Pwede niyo po hawakan.
Galing, no? Iba't ibang bansa.
Tinitingnan ko yung gunting din natin dala kong pan.
Ah, ito yung parang ma- mini chapel niya.
Kilala niyo po.
Hmm.
<laughs> Parehas po ba?
Ayan ang pinakamahal.
Yan. Ito naman po yung ivory boat. Yung ivory po ay made up of uh, elephant husk po.
Ayan ang pinakamahal niya. Hmm, galing ano. Ito yung pinakamahal niyang collection.
Ah po, ito pong dalawa po na yan.
Magkano yan?
Yung jade daw po, ang sabi po nila ay one billion na daw po. Mas mataas na daw po kasi ngayon kasi rare stone na daw po yung mga uh, ivory po.
Woo!
Kasi po, gawa po siya sa elephant husk. Ngayon po kasi bawal na po tayong kumuha ng elephant husk po.
Hmm.
Ang price daw po niya na umaabot na po ng thirty million.
Grabe guys, one billion at thirty million yung halaga.
<laughs> Tinatabi pa ko sa aparador.
Pag wala, ayan yung, pag walang bisita, hindi pwedeng gamitin.
Alam nyo guys, habang iniikot ko to, parang feeling ko pag ako yung may gamit na ganito, parang ang hirap i-maintain. Parang 'di ba, kadalasan sa atin kapag may gamit na parang luma na, tatapon na, kasi sira na. Pero dito guys, hindi eh. Nakikita ko yung value ng gamit na matagal na. Dahil nakikita ko pa rin kung ano yung itsura ng gamit dati. Kagaya po nitong gas range na to. I-compare natin sa gas range ngayon, ibang-iba. Diba? Ang galing. Yan o, kagaya niyan mga shells na yan, diba? Parang kung titingnan natin sa bahay natin, parang hmm, kalat lang yan. Pero nakita nyo, naging display at naging collections. Ang galing. Kulang po yung isang araw sa pag-iikot dito sa kanilang zoo. Marami pa kaming inikutan guys na talagang nakakatuwa dahil nag-enjoy ng husto yung aking apo. Isa na dito yung mga ibon. Abangan nyo yan dun sa susunod namin na vlog.
Yes po.
Ah, po, nagpakapet po yan. Dito, ma'am.